Matagal pa sweldo, naiinip ako. Gusto ko na makabili ng laptop. Kaya nilakasan ko ang loob ko. Nag-cash advance ako sa boss ko. Mabuti na lang, hindi ako nabigo. Pina-advance ako. Kaya may pambili na ako ng laptop.
Good evening, at ngayong gabi ay nandito tayo sa Acer sa Brunei. At magkakanvas tayo dito ng laptop na pwede natin gamitin sa reaction video at video editing. Ito yung mga laptop, oh, three hundred fifty-eight dollars and three hundred ninety-nine dollars. Ma'am, uh, mag-inquire lang po ako dito sa Dell. Wala na bang discount ito?
Wala na, sir. Kasi yan ay na po.
Ayan, oh. eight gig RAM, two hundred fifty-six S D. Ano ibig sabihin ng S D?
H D? S S D, mali lang yan.
Ah, <laughs> S S D pala.
S S D. Nagkulang na ng S. S S D.
<laughs> S S D pala yan. <laughs> Ah, ayun.
Solid state drive. Yes.
Oh, hindi rin ako eksperto sa mga laptop. At ayun na nga, no? Ah, ito yung mga presyohan nila. Ito brand new, no?
Yes.
Ito ay natin i-testing to, ma'am.
Oo naman. Basta mo lang.
Ah, testing natin.
Open na siya, sir.
Naku, hindi ata. Ayun, nag-open na.
Nag-open. Nag-sleep lang siya, actually. Ito siya sa Photoshop.
Ayan, oh.
Pero, close na lang muna natin.
Ayan, may ano na siya, no? Uh, ready to use na.
Yes. Para sa mga vlogger na katulad ni Sir Jomar. Bagay na bagay sa'yo yan, sir.
<laughs> Actually, pagpapraktisan ko lang. Ayan, uh, so may YouTube na rin siya. Ayan. Ayan, oh. So ito refurbished, so mas mura siya eh kumpara dito sa brand new na mas mababa, siliron lang. So ayan na, ano na tayo ng pambili ng ating laptop ay uh, bibilhin natin itong ano, Dell, ano po, itong Dell na laptop para sa ating video reaction at sa mga editing vlogging dito sa Brunei. Kasi nga po eh pag cellphone eh na mahihirapan tayo mag-edit. So nandito na po, no? Test na natin. Ito na yung laptop na atin napili. So ayan.
Brother, uh,
Ayan. So okay naman. Test test natin yung YouTube.
which one's that? Uh, do you have any double-sided one?
Ayun, nice.
This one lang, ano, double-sided.
Ayun, oh. So panoorin natin yung ating hari.
Ano yung
Ayan.
Ah, yes, ma'am.
Dan kembali lagi di Erik Channel. Kali ini kita akan mengajak kembali dari Anda
This one, ma'am, display.
Yan ang ating hari dito sa Brunei.
yang sangat-sangat menarik pastinya. Jangan lupa di like, di subscribe, dan di share ke seluruh dunia supaya mengetahui seperti apa
Ayan, maganda.
G seventy, sir.
keunikan dari barang ini.
Ayan guys, uh, babayaran na natin. three hundred fifty.
Akin na, sir. Thank you. three hundred.
Tama.
three hundred. one, two, three, sixteen. Isukli pa si sir na two dollars.
So, nandito na po yung ano, no resibo, naka-duplicate na one hundred fifty-eight dollars. So, in Philippines, so i-convert natin nasa fourteen thousand three hundred po ito, mahigit. No? fourteen thousand three hundred.
Na, sukli ni Sir Jomar.
Ayan, thank you.
And then, sir, please help me sign for your invoice.
Uh, for warranty.
Yes. This one in here. Okay, this is your copy. This is my copy.
Ayan.
Sir, yung mouse mo, lagay ko dito. Yan. Salamat! Thank you!
Thank you. Oh, sige po. Ayan, at uh, tayo ay pauwi na. At i-unbox po natin. Ayan guys, uh, nandito na po tayo sa aking room, no? Uh, i-unbox na po natin itong aking nabili na refurbished na Dell laptop, no? Uh, i-ano natin ito, unbox. So, ilagay natin dito yung card. Ayan, uh, iComputer. So, nandito yung kanyang free mouse. Ito pa yung lib-, ito pala yung libreng bag. Tapos, so, dahil refurbished, humingi tayo ng box para i-unbox natin. Ayan. So, hindi niya talaga original ito na box. Guys, refurbished. Malinis pa siya. Windows Pro, Windows. So, medyo mataas ang specs nito. Oh. Ayan, ito ang kanyang box. So, mouse ang kanyang libre, tsaka yung box, yung ano na to. Ito. Tapos, ayan.
Laptop muna natin. So, natest ko naman to doon. Uh, ito ang kanyang itsura. Ayan, uh, ipaikot natin, no? Dito sa harap, makikita nyo po itong kanyang touchpad. Tapos dito sa left side ay meron siyang isang U S B port. No, ayan yung U S B port niya. Tapos dito naman sa ano niya harap ay ito yung uh, power indicator, internet indicator, and then battery indicator. So tatlo po siya. So nandito kanyang power, ito kanyang power on, off. Ayan. Tapos nandito rin sa side, yan ang headset niya, tapos S D card. Tapos ito naman yung isa pang U S B port. So itong isa hindi ko alam para saan to. Tapos dito sa kabila. So nandito ang kanyang LAN. No? LAN ito hindi ko alam kung sa ano ito eh. Sa B G E ata ang tawag dyan. Itong isa. Tapos itong isa ay ewan ko sa ibang ano to. Tapos ito naman ay sa D M I, no? Tapos meron pa siya dito isa pang U S B sa likod ang kanyang charger, no? Yan yung charger niya. So nandito yung tatak niya sa likod, yung Dell. So ayan. Uh, sa kanyang likod, uh, ito ay medyo magandang ano niya. Hindi siya magasgasin, tsaka so ayan. Program. So ayan. So ano natin yung camera. Test natin camera. Ayun. Yes, malinaw kanyang camera. No? Malinaw kanyang camera. So ayan na natin. Ayan, meron na rin siyang Microsoft Word naka-installed. So ayan. So makakapag ano na rin tayo dito, no? Type. Tapos siyempre tignan natin dito about. So tignan natin ang about.
So ayan, i five ang kanyang program, ang kanyang C P U, kanyang processor, no? Intel Core i five, no? Ito yung medyo latest ng konti, tapos sumunod i seven, tapos yung bago i nine ata yung bago ngayon. Tapos meron siyang sixty-four bit operating system, no? Tapos eight gig RAM, ayan, Windows ten Pro, bitid naman na.